Matawag ako. Hindi ko nga kilala yan.
Lalaki mo talaga.
Sabi ko, kinatatawa ko.
Lalaki mo talaga.
Pero hindi ko pa naman kilala yan.
Estudyante.
Hindi pa na kayo nagtawag. Eh, pag tumatawag siya, natitingin yung kanta nila. Ano ba yan?
Oo.
Alam mo,
Chat-chat mo naman kasi at nang matagal naman yung interest niya sa'yo.
kasi ako sa nakakapag TikTok.
Sabi ko pala, bili mo ng isang cellphone para may kunin. May kunin kayo. Kasi yung na nagbububo eh.
Di pa nga, di nga nagre-reply. Bibili pa ng cellphone. <laughs> Gastos agad.
Hindi, bilhin mo ng cellphone na digital para <laughs> para ma-replyan ka o masagot yung tawag mo.
Ma-reply.
Ganyan kasi siya kabisi. Gaganunin ko pala. Ganyan kasi siya kabisi. Kala mo ba?
Kala mo talaga may ganap na buhay. Ang may ganap na buhay. Kala mo.
Mabait yan. Ano na yan. Kahit si Maring Tess, yung tita niya. Yung tita niya talagang best friend ko.
Ang puso mo.
Bro, atin bro.
Tara na! Tara sir, tara! Tara po. Sige, pasukin mo.
Pero yung pamangkin.
Matulog po.
Tinakas ng nanay ko.
Sa kanan po, sa kanan po yun sir. Saan po kayo baba sir?
Sila ulo yung nanay. Buong buo sa utang.
Ito na kayo sir, yung bag niyo dito na sir, may gilid sir. Oh. Yung mga bag niyo sir, pwede naman doon lagay lang. Sige sir. Pwede po yung lagay yung mga bag yan.
Baka nagbayad pa si ate, ano?
Sige po.
Baka nagbayad pa.
Yan.
Ha?
Kaya mo ng mga sige sir.
Baka nagbayad pa, nagdoble-doble na.
Okay sir, mga laki niyan sir, lagay niyo yun sir.
O, sa compartment da. Sa likod.
Sir. Sige ma'am, may tama, ayusin natin na yan.
Oo.
Huwag naman ano, baka nandiyan yung mga kamalay yung bagay sila eh.
Okay, laban na kayo. Kaya sa may hardware lang kami.
Sir, pag-aaral mo. Meron dito hardware.
Yes po.
May hardware meron ha. Happy ah.
Okay, bye-bye. Uy, padaan ako. Ayoko nga.
Ma'am, dali, meron pa ba ah?
Bye-bye.
Bye-bye.
Oh, sige.
Salamat po ma'am.
Baka nag-ano ka pa, ah? O sige.
Thank you po. Yeah, pwede po. Star Mall po meron?
Pwede po.
Yeah.
Bro, wala modern bro ah.
Okay, siyempre. Ayun na, modern na.
Eh, paunahin natin yan para masundot yan.
Talaga naman.
Eh, pauna ka, gunggong ka. Talagang pinilit.
Inwersa!
Okay, sabayan mo. Patay ka.
Ito, bandera. Ano? Bayan! Ah, Glory! Bayan, ma'am, tara. Bayan, Glory! Ah, Bayan, Glory! Ay, mabang mawala naman ba? Bayan! Ah, sa likod pare, baka mga to, ha?
Di, hayaan mo siya, pre. Pangatin mo, pre.
Hindi ko angat, wala naman yan. Wala naman yan.
Hayaan mo siya umangat.
Bayan!
Sundutin ko lang tong blue na to, makulit to eh.
Walang naman yan, pre. Ah, Glory, bayan! Tara, bayan, S M P Robinson. Pare na, tara.
Pag nataboy itong blue, pre.
Ang bayan kayo, ma'am. Bayan po. S M P Robinson. S M Gulod. Ah, bayan!
Makulit ka, ah. Tutukan mo.
S M P R B Robinson.
Nangas mo pa ako, ah.
Tungko. Ang bayan, mami! Tara! Halika na! Bayan! Ano na kayo? Pasakay na yun. Nagabayaw ko pala. Omni. Ay, mama. Sa dulo po, pwede po. Pwede na pare. Baka mo na lang. Ano naman yan pare.
Ayaw mo paiyakin?
Wow. Huwag naman. At si Boots, naisip ko naman si Boots. Mamang iniyak na naman yun. Ang ilang Boots to eh.
Tangina kanina, pagsalubong pa lang sa akin.
Hindi nga. Alam mo kasi. Sinabi ko, tangina pre. Hindi na ako kinaya ng ano. Na natural mag-aabot tayo. Gumugulong tayo eh.
Pagsalubong pa lang sa akin, pre, nakabusangot na yung mukha eh.
Bago sakay po. Saan po? Bankers po.
Ulit mo, ah, unahan mo pa ako, ah.
Bankers po ma'am.
Dito na siya nakapangsol ng maganda-ganda.
Ako ako kay paring Boots eh.
Kahit pag siya nakakaganon, ganun din gagawin niya kung nagkataon eh.
Mali, mali, mali pa rin siya diskarte, pre.
Oo, mali siya. Tsaka sa nagbiyahe, alam, niya, alam niya naman ako, alam niya na nga na ganun mangyari.
Kung...
Yes, naman po. May dalang piso kayo, ma'am. Bayad na kayo, sir, no?
Ah. Bye-bye.
Galing ko ang ano.
Sakay na, sakay na.
Igay. Sa Igay po, no? seventy-eight lang po, dalawa na. Sir, with tayo dalawang piso, no? One. Nasa bayan! Ay, yes. Sir, sa gitna, sir. Sir. Hawak, sir, habang tayo, ha. Bayan! Tara, ma'am, hop! Hop! Tara po, ma'am. Ito, ma'am. Ma'am, patuloy po tayo, ma'am. Salamat po.
Tama, bro.
Tara na po! Hop! Okay, ito po sa kaliwa, ma'am. Hawak po tayo, ma'am.